Dalawa tayo.
Ayan, papasok na po sila.
Hello! Pasok na po kami. Nagbaon po kami ng candy.
Oo. Ang ganda ng buhok ni Mylene, oh. Ang galing mag-alala ni Russell.
Bye-bye.
Ingat kayo, ha.
Bye-bye po.
Oh, sarado pa dyan. Tapos isara. Dito, marunong naman kayo magsara dito, ano? Magandang gabi po sa lahat. At yun po si Nia. Bali po mag-alas 7 na at susunduin ko po itong dalawa. Sana maganda na po yung ngayong panahon. Sana hindi na uulan. Susunduin ko muna yung dalawa. At susunduin na po natin itong dalawa. Lalakad po lang ako. Ganda naman po yung panahon. Ang dalawa, oh. Hindi kayo nag-message. Kanina pa kayo?
Wa?
Kanina pa kayo lumabas?
Kakalabas lang po namin.
Ayan, ito na yung dalawa. Lumabas. Naambon eh. Payong, paano payong niyo? Payong, biglang umambon eh. Ayan, naambon. Ganda ng buhok pa naman yan. Hindi bukas ninyo, sukob na lang kayo. Akin na yung iba, oh. Saan kayo nagmi-message sa akin?
Dito.
Dito? Bakit dito?
Dito na kami.
Dapat doon.
Naisip na dyan eh. Marami nang labasan eh.
Ayan na po yung dalawa. Bigla pong umambon. Pero ano lang naman. Ayan.
Hello? Sa pala
Ilan ba dala niyo payong? Dalawa. Ha?
Brad, yung tubigan mo, Brad.
Tig-isa kayo.
Yan, nalimutan pa ho nila yung ano, yung inumin na ni Russell.
Ay,
Naku, huwag mo kalimutan kasi pag ano mawala.
nasa ilalim po kasi ng upuan.
Baka mawala. O sige, mag-ano kayo. Oo, antayin ko na lang sila dito. Ayan, at bumalik po yung dalawa at nalimutan po yung tumbler ni Russell. Nako. Hirap naman pagka hindi na binalikan, baka bukas wala na. O, ano na? Ha? Nakita mo?
Nasa ilalim ng upuan po.
Ano, buti hindi nawala. Ang dala nito. Bakit hindi naubos ang tubig? Parang hindi na mabawasan. Puno.
Ano nang tama?
Minsan nakakalimutan din namin uminom.
Ba dapat hindi. Oh, kamusta naman kayo?
Utuloy ko yun.
Okay lang.
Okay lang po.
Walang ano doon? Ano kayo? Yung hindi kayo na nag ano ulit kayo? Nag-test?
Hindi po. Nagkakap.
Ayan.
Wala pong teacher kanina.
Ah, walang teacher. Ako.
Dalawa, walang teacher na dalawa.
Oh, ayan.
Pumasok. Walang pumasok na teacher na. Walang dalawang teacher na pumasok. Walang subject.
Bakit parang wala na dumaan dito? Kanina pa ba kayo lumabas?
Oh.
Ha?
Kanina, nagsakay na yung iba eh. Minsan kasi yung iba naglalakad.
Wala akong nadaanan ngayon dito eh. Ayan, nakaulan na.
Minsan may nakakasabay po kami, di ba? Babae. Babae minsan. Yung isang lalaki, yung bata. Grade 8 atay. Pwede na po.
Meron mo ng bike dyan, kaya lang mahirap din yung bike. Ama, ano kayo? <laughs> Si Maylin.
Wala na po.
Kasi si Maylin po may, ano, may ubo. <laughs> Okay, pa ulan. Yan, dami po kasing rambutan doon sa bahay. Dahil ni Mrs. Palitigisa po sila ng plastic. Kailangan daw maubos agad ng isang oras.
So, hindi ko na yung kaya,
Ayun si Daddy Paul.
Ha?
Adyan na dyan, tinan mo doon. Natatanggal kasi yun. Dapat nga i-fix yun eh. O, ayan na. Ayan, tigisa kayo dyan ha. Kailangan maubos ninyo yan. Ayan o.
Wow, ang dami!
Tigisa kayo dyan.
Saan yun?
Ayan.
Yung kanina binili natin.
Oo nga, may ano, pangit yun sa kanya eh. Kasi ang binibili ninyo, mumurahin eh. Ayan, si Maylin oh.
Iwan na nila pero.
Bilis na kayo.
Oh, ang dami ng rambutan. Kaya naman na si Russell.
Yan.
Russell.
Wow, ang dami pong rambutan dito. Oh. Naalala ko tuloy si Ninita.
Hindi. Huwag mo munang alis. Huwag mong ilagay. Huwag mong tanggal. Alisin mo muna sa plastic para maya ipagkakaano.
May puno na. Be, ikaw Kakain, nakatutbrush na ako.
Sige lang, maganda nga yung apaw. Tapos kumain kayo dyan habang nag-ano ko kainin ninyo, lumupagi kayo. <clears throat> Alisin mo yung mga plastic muna yan. Hindi, okay lang. Ilagay mo na doon yan muna.
Yan oh, ang dami pong rambutan oh.
Sawa kami.
Ano po?
Kaya ano naman sa kanila kasi ko to.
Wow.
Ayan.
Oo, kasi naka-short sila eh.
Salamat po sa nagbigay.
Wow, ang dami naming rambutan.
Dami po namin rambutan. Thank you po sa nagbigay po nito. Maubos na.
Wow, pahingi din ako.
Wow. Ang dami po.
RR.
Naalala ko po tuloy si
Okay.
24 hours ka dyan.
Ninita. Pagka ganito po na maraming rambutan,
Ninita eh.
Kalagulog
naalala ko talaga si Ninita kasi gusto ito ni Ninita eh.
Oo, panahon kasi. Wow, kain po tayo.
Kain po.
Kain po tayo ng rambutan.
Papadala namin na lang.
Ganyan si Ninita, oh.
Grabe oh.
Papadala
Nakuha na nagbabawal ang tamis.
na lang namin si Nit dyan.
Ang tamis.
Papadala mo si Ninita?
Oh.
Ha?
Baka makarating kaya doon yan?
Marami yan sa Davao.
Baka dumating yan, bulok na. Sa Davao, marami rin yan doon ngayon eh. 1, 2. Yan, one to sawa po yung Maria sa rambutan.
May maliit din, oh. Kambal niya.
Ang dami naman ito.
Wow, ang dami niya, no? Inaman naman kaya.
Magmumukbang kami. <laughs> Kain po tayo. Ang dami po rambutan.
Hindi na ako makakain. Nakatutbrush na ako.
Naalala ko si Ninita o naglalagay ng ganito sa
Aray.
Maraming salamat po sa nagbigay.
babaunin. Baka po may magbibigay pa dyan. Durian <laughs> naman. Durian. Lansones. Wow, ang dami.
Akala ko magkano.
Ako na.
Ang dami.
Tuklapin. RR daw to RR.
RR?
RR. <laughs> Oo.
RR pala yan?
Sarap.
2.
Nit, nalala ka namin dito.
<laughs>
Papadala na lang namin ikaw.
Nga.
Papadalhan mo?
Nit.
Shout out kay Ninita.
<laughs> Ninita, padalhan mo kami ng durian.
Oh! Ano ba yan?
Uy, baka kakagatin. Ay!
Kain po tayo ng rambutan. Ba't hindi ka nakain? Tapos ka na.
Nakatutbrush na ako.
Yeah. May nagtitinda doon ng itlog.
Yan, mamimigay po kami ng rambutan.
Pagbalik ko, wala na.
Pila na po kayo.
Mag-message po kayo kung sino po may gusto ng rambutan.
Namimigay kami ng rambutan.
Sa baybay nyo, pipila kayo dyan.
<laughs> Kasi madami to eh. Salamat po sa nagbigay. Ayaw magpabanggit. May puno kasi sila nito.
Yan, ang dami ng rambutan. Oh.
Ay, kasi daw yung Marias mga mahilig sa prutas.
Yan oh, ang dami po nilang ano, pamimigay po nila yung rambutan na yan. Sino po may gusto ng rambutan?
Pag kayo nangangaluling dito, pamibigay namin.
Ah, pag mga ngaruling, bibigyan mo. Wow.
Hindi pera.
Ayan, sawa na kayo sa rambutan, ha? Pasawa na sila sa rambutan, nabusog na daw sila.
Kunwari.
Mamimigay nga sila.
Oh, imigay sila ng rambutan.
Kaya nga busog na daw siya eh.